Paano po ba ako, ma'am, makakapag-apply or paano po ba ako makaka-avail nitong ating four P H program kung dun po sa aking lugar? Can you give us uh, yung simple steps po?
Opo. As I, I, as I mentioned po kanina, ang unang-una po talaga natin dapat lapitan ay ating pong local government unit.
Yes, ma'am. Mm-hmm.
Sila po kasi talaga ang nag-gather ng listahan po ng mga kanila pong mamamayan na nangangailangan ng pabahay. So they should first look at the check with their local government units. Pangalawa po, kailangan po talaga, since ito po ang ating pabahay, ay, ay i-course po ito sa Pag-ibig Fund, so kailangan po active member po sila ng Pag-ibig Fund. So pag sinabi po natin active member ng Pag-ibig Fund, dapat po meron siyang savings kay Pag-ibig Fund for at least twenty-four months.
Yun, opo.
So savings po ang pinag-uusapan natin dito, hindi naman po ito ay um, uh, membership.
Mm-hmm.
So kahit na po bago ka palang member, ang kailangan lang po ay mag-save ka po kay Pag-ibig Fund for at least twenty-four months. So um, basically yung po yung ating pong requirement. And of course, since ito po ay utang or um, ang ating pong pagbili sa mga, sa pabahay po ng, ng ating pong gobyerno ay hindi naman po um, ika-cash, uh, hindi naman nila kaya i-cash, so iuutang po natin ito kay Pag-ibig Fund.
Yes, ma'am. Mm-hmm.
So kailangan po, syempre, meron po siyang income, meron po siyang source of income para po pambayad po doon sa utang.
Correct, ma'am. Mm-hmm.
So basically, yun lang po tatlo.
Mm-hmm.
Kailangan po um, nasa, nasa listahan po siya ng local government unit, active member po ng Pag-ibig Fund, at may source of income po.
Mm-hmm.